Hello guys, for today's video ay pupunta kami ng Isleme Snow Mountain dito sa Zagreb City, Croatia Ito nga pala yung kasama ko si Proyland Sasakay kami dito ngayon ng tram number 12 Ayan na yung tram na sasakyan namin, paparating na So, puta Sasakay na tayo dito. guys. Mga ba kami dito sa Drasco Bicheba? Ayan. Ayan, sasakay tayo dito sa bus number 617. Yeah. Okay. Ayan guys, kakababa lang namin ng bus. Nandito na kami sa Isleme. Ayan oh. Kitang-kita na natin mula dito yung cable car. Ayan. Sasakay tayo ng cable car. Para makakita tayo sa bundok. Yeah. Yun nga lang mas maraming tao. Hi! Sasakay kami ngayon sa cable car. Yun nga pala si Froylan. Kasama ko sa trabaho. Leme Mountain. Ayan yung bus na sinakyan namin Bus number 617 Ayan, dito yung last stop Sa Sleme Yun nga lang, ang daming pila Ang daming tao oh Ayan o, ganyan kahaba ang pila. Ang daming tao ngayon. Ayan. Tapos so, dito. Maghahantay pa tayo mga isang oras pa. Bago tayo makasakay ng cable car. Ayan o, ganyan kahaba ang pila. Siguro mga isang oras pa bago kami makasakay ng cable car tapos dito ano daming tao malapit-lapit na makakasakay na kami ng cable car ang daming talagang tao ngayon ang no? daming pila ha? haba Ayan. hanggang sa labas pa yan <laughs> Ayan na yung cable car Ayan guys, tapos na kami sa pila Ito na yung ticket namin, pagsakay ng Cable car Alright Wala namang bayad pala dito Ay, right, dito oh, Thank you Ayan Niscan lang tong ticket namin wala naman kami binayaran dito Pinakita lang namin yung ID namin Ayan na yung cable car ah. Thank you. Thank <laughs> you sumasakay na naman tayo yeah, ng cable car okay. <laughs> <Yan>. <laughs> Dati sa Taiwan tayo sumasakay Ngayon dito na tayo sa Croatia, Europa <makes noise> Di ba magsara?

Grabe, ito tas niya. <laughs> <laughs> hey, super. Kaya super. Oo, uh, nasa tuktok na tayo. Kaya <laughs> ah, <laughs> no, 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 no. no. pababa na. Alright. Pababa na. Kaya <laughs> <o>. na. Ayan. <laughs> Ayan yung view dito sa taas oh Ayan.

Walang yelo? Kala nga haba oh. Oo oh, yan. nito. Ito mga hmm. kasama namin. Ah. So, ito yung mga kasama namin dito. Mga hmm. local. It's It's local. So upo, Kaya. mas dito sa likod natin. Oo. Oo. <laughs> <laughs> Ah, sige. Nice. <laughs> iba naglalakad lang no, pabalik no. Oh. Hayan no. kulay na tayo. naglalakad pabalik. kami. Sakay na to yung to cable car. <laughs> uh, okay, Alright, got to be oh. <laughs> Walang alam yan. Walang yelo. <laughs> kahit isa. <laughs> <laughs> walang yelo. yelo. First time sa Taiwan dito na sa Croatia yung pangalawa. Kaya walang alam yelo. Pero malaming.

nakalabas na kami dito sa cable car ayan tingnan muna natin yung yellow dito hawakan muna natin ayan no oh. dami yellow dito tigas tigas ng yellow oh. ayan is 1030 ayan ayan ito yung tower na nakikita namin pag nasa company kami. Ayan, no? Oh. Ayan, daming tao ngayon, guys. Oh, kabayan. <laughs> Madulas. Madulas yung daan. Parang hindi na puti yung yellow. <laughs> Lakwaw <laughs> brown na. Brown na. Lang gais. Napak sarap dito. Dito sa Isleme. <laughs> <laughs> Ye me mom tin. No, mountain. <laughs> <Duh>, tin. <mountain>. Napakalawig, <laughs> La, guys. Hello. <laughs> <No>? Ha <laughs> ah, yellow. Huh? tayo lang yellow. Ha. Ah. <laughs> Rek. <laughs> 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 <Sakit> sa kitraboy. Ang <laughs> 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 ganda dito, guys, oh. okay Sige. Nice, ganda. Ganda nam view Oh. Nag-bagal-bagal <laughs> ka dito be careful And guys oh ito ang croatia ang ganda ayan ayan guys ikot tayo wanda doon Tingnan natin ang lahat ng view dito dito sa croatia ayan oh ito ang naka grade ng 75 nandito na sa croatia ayan oh ganda dito guys kung ako sa inyo mamasel na kayo dito lalo na kapag sobrang lamig punta kayo dito para mas makapal yung snow ayan, oh. tapos magsapatos kayo para hindi madulas napakadulas kasi ayan, oh. ayan yung tower tapos oh. ng tower Sulit na sulit eh, no. Uh oh, wala pang bayad, libre. <laughs> libre pa. Diba? Ang ganda pa ng view. Napaka-relaxing. May ginagawa din sila dito. Oh, mayroon pa pala doon ano. Wala di man gawa. Eh. Ay hindi pa. Huh? Kapal na lang yelo. Ah, dito sila naglalaro. Oh. Tuwa-tuwa yung mga bata, oh. Tuwa-tuwa din sila eh. Ang laki kasi yelo dito eh. Tingnan Tinanya yung tanawin, guys, oh. Ang ganda, oh. Ito, Carla. Carla tara. Dun, tara, yun. oh, tara. Naman, tara. <coughs> yung mo. Tara. Yes, snowman, oh. amai lak tuwa eh slow lang naman eh. oh, dolas uh! dolas to <laughs> <laughs> ano oh. gandang dito may eh. paint tree pa oh yan guys pa lang tayo na sakana to oh mga guys pasal na kay dito oh

sila. Tarang enjoy po, na enjoy. Ayan. Na. Oh. Ang haba pala meron din. ganto no. Hindi lang nagano ako. Ganyan <laughs> pala kalamig. Kapag may yelo. <laughs> Ayan guys oh. So. <sighs> Daming tao ngayon uh. Punta pa tayo Gusto mo? Tara Tara natin <laughs> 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 Ang ka <hanya>

Nice one. Magala na naman tayo dito sa Sleme. Babalik kulit tayo dito. Sarap eh. <laughs> yeah, <no? laughs>

dito. Kaya mag burger tayo dito. Oo. Ayan guys, pabalik na kami. Ah, kaya tulit kami dito sa agdaran na to. Napaka tarik pa naman. Ayan na, ha. Ayan Nakakangalis na pa ah, ang pagkakyat uh, Taas na nga akyatan natin Ayan nyo guys, ayan nyo ang yelo Ayan o no? Alright, madulas nga lang No. no. Ang hirap umakyat guys. Yan, surprise lang Gusto na goods, malamig Gusto na goods, malamig lang Ito. Ayan, pang paparating na mga tao. Bayan. Kayo naman. Bayan. Bayan. Nakalibre tayo ng pasyal dito sa Islem eh. Wala lahat talagang babayaran. Pati pamasahe. <laughs> lahat libre. <laughs> lahat libre. Ayan. Ayan, pabalik na kami. Sasakay ulit kami ng cable car. Ayan guys, sasakay na ulit tayo ng cable car. Meron tayong ticket dito. Ayan yung gagamitin natin ticket, yung binigay kanina. Gagamitin ulit natin, pabalik. Pasok.

ang biyahe mula doon sa dulo hanggang dito is 23 minutes sa so ngayon ay wala nang nakapila oh. <laughs> kayo na lang umaga ang madaming pila ayan, kayo na umaga ang dami dito ayan 2.40 pm na time check natin so hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po sa inyong panonood see you on my next video bye bye